Baan? Hmm, laking T V, oh. Sana all. Charot. Ito, nasa baba. Ang cute.
May mga concert dito.
At yan ginaganap oh, sa Mall of Asia. Ayan, pag may mga concert dito pala. Kaya pala may mga upuan.
Mga event. May mga event.
May mga event, doon daw ginagawa, ginaganap. Wow, finish na. Sana all, bebe. Sana all busog. Kami gutom.
Nandun yung lechonera.
Saan?
Lechoneria.
Ah, dyan? Belly? Cinema. Nasaan na tayo? Parang tayo palalim ng palalim dito sa Mall of Asia. Oh, gaganda ng mga toys, oh. Ay, ang pogi nun, oh. <coughs> Ang dami ditong ano, tao, mga iba't iba. Pero so far naman wala pa akong nakikitang artista.
Foreigner mo.
Foreigner meron. Ang dami. Ganyan. Foreigner yan, dalawa na yan. Hmm. Foreigner talaga yan. May isa pa. Ayun. Kabila. Marami, marami. Nakasulasok na amoy ang pa, pa, pampahit nila. Mapuno sila. Baho. Ano ba yan? Ang tapang.
Kunin mo yung ay, pero
Ayan, oh. Ang daming damit. Kaso wag kayong presyo. Tingnan mo. Sa ukay-ukay, twenty pesos lang yan, be. Pero dito, wow. K, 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 K. <laughs> My goodness. Kaya kung ako sa inyo, sa ukay-ukay na lang kayo. Mall of Asia? Wala yan. Lakadan lang yan. Pasyalan lang yan. Ang daming tao. Bali, padami na ng padami yung tao. Kasi nga, ayun.
Tanghali. Ngayon, naku-curious ako sa mga tao na ang hilig nila. Sabi, punta tayo sa Mall of Asia, punta tayo sa Mall of Asia. Promise, ako hindi ako nangarap ng gano'n. Kasi alam ko namang mall din naman to eh. Saka matagal ko ito napunta. Kala nga ng asawa ko, hindi ko papuntahan to. Kala lang niya. <laughs> Maraming beses na. Kasi hindi, kaya ako hindi na-excite dito eh. Pero syempre, kasama ko ang aking mag-ama. Bonding time na rin namin, hindi yung puro ihaw-ihaw na lang kami. Talaga yung feeling ko ay isa sa mga ano, isa sa mga mall ng mayayaman na pwede ang mga middle class, mga simpleng tao, mga walang-wala, ganun. Isa. Kaya dito yung ano, mix, mixing ng mga people ang dami, iba-iba. Mall of Asia. Hindi ko alam kung maging, ba't naging sikat to eh. Siguro dahil ano, tambayan ng mga artista ito dati. Ewan ko lang ngayon, parang wala na.